Kini si Axel, usa ka aspin nga iro gikan Davao City. Marisa na kini ug lakaw, human maligsan og sakyanan sa daw Davao City. Apan karon, ing ani nakahimsog si Axel. Naayon ang iyang mga samad ug makadagandagan usab kini susama sa ubang iro pinaagi sa iyang wheelchair. Usa lang si Axel sa gatosan ka iro nganhatagan hatagan og ikaduhang kinabuhi, human sa Happy Animals Club sa Davao City. Among ginabuhat diri is magrescue Then, pagkawin sa rescue is mag-rehabilitate, mi mag ila, magpakaon, nagdaghan. Hantod sa maging healthy sila, and then, after ko healthy na sila, kay amun na silang i-kapon o oh, glagit. Like then, kung makapon na sila, pwede na pangitaan na naman sila family na i-love din sila forever. Apan kining tanan, posibleng nga mawala. Humanggi isuhan o closure order sa City Health Office niya itong October 13. Gani miani Ani ang nagkadayang reaksyon ng post sa tag-iya nga si Ken Amante nga miapila og tabang sa publiko. We have rescued hundreds of animals. We were able to rehabilitate many of them. And a lot of them have been adopted into good homes. Ang gitudlong hinungdan. Ang reklamo kuno sa usa ka silingan tungod sa isog nga baho gikan sa maong shelter. Gikan daduhan na ang gate sa maong animal shelter o gipaskilan og poster kung asa nakabutang ang detalye sa closure order. Kana sir, bawal ni mag-rescue. Kaya na, number pinakasakta part dila na may pwede maka-rescue. karon kay Grabe, daghadod kay may rescue request. Na, kagabi actually na nabanggaan. Pero dili, may kalihok kay... Dito may kalihok kay Bawal. Then, dili po may makapagitag family. Di may ka gi Gisulayan sa GMA Regional TV nga makahinabi ang reklamante. sarado ang balay ni Ini. Sumala sa ubang silingan sa moong shelter. Aduna sila yung masimhot nga kusog nga baho, gikan sa animal shelter. Ilabi na akong kusog ang ulan. Sometimes na yung samot nagka nang ting ulan or init. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang City Health Office OIC Dr. Thomas Ababon, nagdobili na kininga muhatag og pahayag, kalabot sa ilang gi-issue ng closure order. Wala, no comment sa yung <inaudible> Pero ano lang sir, bali kita ba toon na -ano, sir na ulit issue? Wala sa kong comment ba ganyan? Uh, uh, mga, mga kanos na kata makahatag sir? Basig ugma or unyang, unyang hapon later, magita, maghulat pa ko sa bar. Okay. Pero so far sir, may, may mga meetings na ba sir? Yeah. Ano? nagdumili usab nga muhatag og pahayag ang City Veterinary Office gikabalakan karon sa maong animal shelter ang posibleng nga pagpaundang sa ilang operasyon ug ang posibilidad nga maadto sa dog impound ang ilang giatiman nga mga iro ug pamatyon Then gitagaan mig letter sa ma'am kana kung maabot ni sa pinaka high up high officer is kana it wala mi choice kundi i-confiscate na ninyong hayop dire then idala sa dog pound kung sa dog pound sila like ma, uh sir 72 hours biya patsun dayon sila kung dili nimo sila maklaim tanan pa patsun sa dito, klap malapas og 72 hours kauban si Melcol Minares sa kamera. ako si Kent Abrigana para sa Juan, Mindanao